Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Totoo nga ang pagkamatay ni David at hindi ito isang panaginip lamang dahil pinasilip na nga ang isang eksena kung saan ibuburol na nga ito. Kapag inilabas na ito sa telebisyon, sigurado ay matutuwa tayo ng labis. At mas lalong titindi ang bakbakan na mangyayari sa Batang Quiapo dahil kapag nalaman nga ito ni Rigor na si Ramon ang pumatay kay David, maghihiganti nga ito. Sa muli nilang pagharap, mas lalong iinit ang kanilang labanan sapagkat gusto din ni Ramon na pagbayaran ni Rigor ang lahat niyang pang-aapi na ginagawa kay Tanggol. Dito na nga magtutulungan sina Olga at Rigor para patayin si Ramon. Ngunit hindi naman pwede pabayaan ni Tanggol ang kanyang ama kaya tutulungan din niya ito sa laban. Kaabang-abang talaga ang bawat tagpo sa Batang Quiapo kaya huwag natin ito palalampasin. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.